Sa buong mundo, may mga lugar na minsang dinarayo ng milyong turista, mga tanawin na kahanga-hanga, puno ng kasaysayan, at tila walang hanggan. Pero sa isang iglap, nawala ang ilan sa kanila na parang bula. Kaya sa video na ito, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay sa nakaraan. At alamin natin ang labing limang pinakakilalang tourist attractions sa mundo na tuluyan nang naglaho. Lake Poopó. Ang Lake Poopó ay dating pangalawang pinakamalaking lawa sa Bolivia na matatagpuan sa rehiyon ng Oruro. Ang lawa ay nagsisilbing pinagkukunan ng tubig para sa mga lokal na komunidad para sa pagsasaka at pangingisda at tahanan ng maraming ibon at isda. Ngunit noong two thousand sixteen, tuluyan nang natuyo ang lawa, isang matinding pagkawala na may kaugnayan sa pagbabago ng klima, tumataas na temperatura, kakulangan sa pag-ulan, at ang pag-redirect ng mga ilog para sa pagmimina at agrikultura. Ang pagkawala ng lawa ay nagdulot ng pagkasira ng buong ecosystem at nagdulot ng matinding epekto sa libu-libong tao na nagsilbing isang matinding babala hinggil sa kapabayaan sa kalikasan. Wedding Cake Rock. Ang Wedding Cake Rock ay matatagpuan sa Royal National Park ng Australia malapit sa Sydney. Ang Wedding Cake Rock ay isang matingkad na puting batong pormasyon na kahawig ng isang slice layered cake. Dahil sa kakaibang ganda nito, libo-libong tao ang naakit, lalo na sa Instagram kung saan maraming kumuha ng mapanganib na litrato malapit sa gilid. Sa kasamaang palad, nagdulot ito ng mga aksidente kabilang ang isang nakamamatay na pagkahulog. Kalaunan, natuklasan ng mga pag-aaral na ang bato ay marupok at maaaring gumuho anumang oras. Naglagay ng bakod upang pigilan ang paglapit ng mga tao, ngunit patuloy pa ring nilalabag ito ng ilang thrill seekers. Sa ngayon, opisyal nang isinara ang lugar, may mga harang at multa upang hadlangan ang mga bisita. Guaira Falls. Ang Guaira Falls ay dating isa sa pinaka-powerful na falls sa buong mundo na matatagpuan sa dulo ng Brazil at Paraguay. Ang tunog ng rumaragasang tubig nito ay mas malakas pa kaysa sa Niagara Falls. Isa itong kahanga-hangang likas na tanawin na dinarayo ng maraming bisita. Sa kasamaang palad, noong nineteen eighty-two, tuluyan itong nawala nang itayo ang Itaipu Dam, isa sa pinakamalalaking hydroelectric projects sa buong mundo. Dahil sa pagtaas ng tubig mula sa reservoir ng dam, nalunod ang buong talon at ang mga kalapit na batuhan ay pinasabog gamit ang malalakas na pampasabog. Sa kasalukuyan kung saan minsang umaagos ang malalakas na tubig ng talon, isang tahimik na lawa na lamang ang matatagpuan. Maya Bay. Ang Maya Bay ay matatagpuan sa Phi Phi Islands ng Thailand, ang sumikat sa buong mundo matapos itong lumabas sa pelikulang The Beach noong taong two thousand na pinagbidahan ni Leonardo DiCaprio. Sa puting buhangin at malakristal nitong tubig, naging simbolo ito na parang paraiso at dinagsa ng mga turista. Ngunit dahil sa sobrang dami ng mga bumibisita, Nasira ang kapaligiran, namatay ang mga coral reefs at hindi na kinaya ng ecosystem ang patuloy na dagsa ng tao. Noong two thousand eighteen, ipinasara ng mga opisyal ng Thailand ang baybayin ng walang takdang panahon upang makabawi at magsimulang maghilom mula sa pinsalang dulot ng turismo. Duckbill Rock. Ang Duckbill ay may taas na pitong talampakan na rock formation na gawa sa sandstone sa Cape Kiwanda, Oregon. Ang hugis nito ay kahawig ng tuka ng pato at hinubog ito ng kalikasan sa loob ng milyon-milyong taon. Paborito ito ng mga litratista dahil sa kakaibang anyo at magandang tanawin ng karagatan. Ngunit noong twenty sixteen, isang grupo ng mga tao ang nahuling sinadyang itulak ito hanggang sa mabuwag na isang uri ng vandalismo na ikinagulat ng marami. Bagamat nananatiling maganda ang Cape Kiwanda at bukas pa rin sa mga outdoor activities, ang pagkawala ng duckbill ay paalala kung gaano kahina at kadaling mawala ang mga likas na yaman ng kalikasan. Buddhas of Bamiyan. Ang Buddhas of Bamiyan ay dalawang higanteng estatwang inukit sa gilid ng bangin sa Afghanistan noong ika-anim na siglo. Ang mga obrang ito ay umabot hanggang one hundred eighty feet ang taas at itinuturing na banal at mahalagang bahagi ng relihiyoso at kultural na pamana. Ngunit noong two thousand one, winasak ito ng Taliban gamit ang mga pampasabog na tinawag ang mga estatwa bilang mga idolo. Nasaksihan ng buong mundo ang trahedya habang ang sinaunang kayamanan ay giniba at naging abo. Sa ngayon, ang mga bakanteng uka na lamang sa bato ang natira. Kahit kinilala na ang lugar bilang isang UNESCO World Heritage Site, patuloy pa rin ang mga talakayan kung dapat bang muling itayo ang mga estatwa. Paminsan-minsan, holograms ang ipinapakita sa lugar kung saan dati naroon ang mga Buddhas upang mapanatili ang kanilang alaala. Azure Window. Ang Azure Window sa isla ng Gozo sa Malta ay isang kamangha-manghang likas na arko ng bato na parang isang pintuan patungo sa ibang mundo. Lumabas ito sa mga palabas tulad ng Game of Thrones at dinagsa ng mga turista at litratista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa kasamaang palad, noong March two thousand seventeen, isang malakas na bagyo ang nagdulot ng pagbagsak ng arko sa dagat. Ang pagkawasak nito ay nagdulot ng gulat at kalungkutan. Pink and White Terraces. Noong una, tinawag ang Pink and White Terraces ng New Zealand na Eight Wonders of the World. Ito ay mga kamangha-manghang likas na formasyon na nabuo mula sa geothermal springs na dumadaloy sa Lake Rotomahana. Ang mga tubig na ito ay nagdeposito ng mga patong ng pink at puting silica na nagbunga ng mga delicate at hagdang-hagdang pool na labis na humanga sa mga bisita noong ikalabing siyam na siglo. Ngunit noong eighteen eighty-six, ang pagsabog ng Mount Tarawera ay nagdulot ng pagkasira ng mga terraces at natabunan ng mga abo at putik. Bagamat may ilang naniniwala na maaaring nandoon pa sa ilalim ng lawa ang ilang bahagi ng terraces, hindi na ito nakikita ngayon at tanging mga lumang litrato at pintura na lamang ang nagpapaalala sa kanilang kagandahan.
Cave of Altamira. Ang Cave of Altamira na kilala bilang Sistine Chapel ng Paleolithic Art sa Spain. Ito ay puno ng makukulay na sinaunang larawan ng mga bison, usa at baboy ramo. Sa loob ng maraming taon, dumadayo ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo upang humanga sa sinaunang sining na ito. Subalit, ang init, halumigmig at carbon dioxide na dulot ng mga bisita ay unti-unting sumira sa mga guhit at nagdulot ng amag sa mga pinta. Upang mapangalagaan ang makasaysayang kayamanang ito, isinara ang yunggib sa publiko noong two thousand two. Sa halip, nagtayo ng isang museyong replika malapit dito upang maipagpatuloy ng mga tao ang pagkamangha sa kagandahan nito. Sutro Baths. Ang Sutro Baths sa San Francisco ay isang grandeng pampublikong kompleks ng mga swimming pool na binuksan noong eighteen ninety-four na itinayo ng dating alkalde na si Adolf Sutro. May pitong pools na may iba't ibang temperatura, may kapasidad para sa ten thousand na katao, at may isang museo na puno ng mga kakaibang bagay tulad ng mga Egyptian mummies, isang uri ng libangan na tinangkilik noon. Ngunit dahil sa mataas na halaga ng pagpapanatili ng pasilidad, ito ay unti-unting na-decline. Pinasara ito noong nineteen sixty-four at misteryosong nasunog noong nineteen sixty-six. Sa ngayon, tanging mga guho na lamang ang natitira sa tabi ng dagat. Palmyra. Ang Palmyra, isang sinaunang lungsod sa Syria na tinatawag na Bride of the Desert, ay isang mayamang sentro ng kultura na nag-uugnay sa Roman Empire sa Persia at sa Silangan. Ang kakaibang pagsasanib ng arkitekturang Griego, Romano at Persiano ay nagbigay dito ng global na halaga. Ngunit noong twenty fifteen, inagaw ito ng ISIS at sinadyang winasak ang marami sa mga makasaysayang puok nito, kabilang na ang mga templo at monumento na tinawag nilang mga idolo. Ang pagkawasak ng Palmyra ay hindi lamang isang pagkawala ng mga guho o ruins, kundi isang pag-aalis ng isang mahalagang bahagi ng ating kolektibong kasaysayan bilang tao. Jonah's Tomb. Ang Jonah's Tomb sa Mosul, Iraq ay isang banal na lugar na iginagalang ng mga Kristiyano, Muslim at Hudyo. Pinaniniwalaang dito nakalibing ang propetang si Jonah at naging isang pook ng pagsamba sa loob ng mga siglo. Noong two thousand fourteen, sa pagtaas ng ISIS sa rehiyon, winasak ng mga militanteng grupo ang libingan gamit ang mga pampasabog na nagsasabing laban sa kanilang paniniwala ang paggalang sa mga libingan. Ang pagkawasak ng sinaunang at espiritual na pook na ito ay isang nakalulungkot na pagkawala para sa mga tao sa buong mundo. Chacaltaya Glacier.
Dati, ang Chacaltaya Glacier sa Bolivia ay tahanan ng pinakamataas na ski resort sa mundo na nasa higit sa seventeen thousand feet. Higit pa sa isang destinasyon para sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran, ito rin ay isang simbolo ng mga Andes at isang mahalagang pinagkukunan ng tubig para sa mga komunidad sa paligid. Ngunit noong two thousand nine, dahil sa global warming, tuluyan nang natunaw ang glacier. Ang pagkawala nito ay ramdam na malalim ng mga siyentipiko at mga lokal na umaasa dito. Ngayon, tanging mga batong walang takip ang natitira kung saan dating nakabalot ang yelo sa bundok. Nazca Lines. Ang Nazca Lines sa Peru ay mga malalaking sinaunang guhit na inukit sa disyertong makikita lamang mula sa himpapawid. Nabuo ito higit sa one thousand five hundred years na ang nakalilipas at naglalaman ng mga imahe ng mga hayop, halaman at mga hugis. Isa ito sa pinakamalaking misteryo ng arkeolohiya. Ngunit noong twenty eighteen, isang walang ingat na driver ang dumaan sa site na nagdulot ng pagkasira ng isang malaking bahagi at nag-iwan ng mga marka ng gulong sa mga marupok na linya. Bagamat hindi ito tuluyang nasira, ang insidente ay nagbigay diin sa kahinaan ng site at ang pangangailangan ng mas mahigpit na mga hakbang upang protektahan ito. Boeung Kak Lake. Ang Boeung Kak Lake sa Phnom Penh, Cambodia ay dati isang masiglang sentro ng buhay lokal. Ang mga pamilya ay namuhay at nangisda sa mga pampang nito at ito ay isang tahimik na pook na puno ng kultura at komunidad. Noong kalagitnaan ng two thousands, ipinaupa ng gobyerno ang lupa sa isang pribadong developer. Ang lawa ay tinambakan ng buhangin upang magbigay daan sa mga bagong gusali na nagbigay daan sa pagpapalayas ng higit sa apat na libong pamilya mula sa kanilang mga tahanan. Ang dati masiglang natural at social na pook ay ngayon natatakpan na ng mga urban na proyekto na nagpapakita ng gastos ng mabilis na modernization.